Tawa o nay
Wala, wala na yung ngalan.
diri sa Baybay Maslog, Sibulan.
Ah, na yung ngalan dito.
Ah, nagkuan may activity nga maglimpyo mis kadagatan no kay magkuha ni mga plastic. Dunay abo diri. Abo ni siya sa tawo. You know. Naa siya'y plastic diri oh. Ang ngalan aning abo ngal Eterna ni gikan now. E Y T B S Eterna. Ayang pangalan Li Liuan ha. Gilabay mo ni diri ning abo aning tawo diri oh. Ngalan. Sa man ni galabay ani sa?
Nana mo kunang cremate siguro.
No? Leona Leonard
Ay naa di gibutang yung ngalan, wala dito kuan.
Buklara ko no bro. Buklara. Leonard saan eh?
Diya siya gi-cremate ay nani ha.